Spicy na medyo manamis-tamis yung bopis natin mga idol. Tara, luto tayo na napakasarap pero mabangong bopis mga sir. Ayan. Una-una, mayroon tayong baga ng baboy, pakuluan lang natin at mas maigi kung lutong-luto na po, lutuin na po natin maigi para pag hiniwa natin. So saglit na lang po natin lutuin pag ito'y ginisa na po natin. So ang ginawa natin rito, dahil medyo mahirap lutuin yung baga, mahirap siya pakuluan, dapat uh, hiwaan natin yung baga para pumasok talaga yung init at lutong-luto talaga siya bago natin hanguin at bago natin hiwain. Ayan. So ayan, di ko na pinakita yung paghiwa. Ayan, hiniwa na po natin yung baga na pinakuluan natin. Ayan, meron tayong carrots, meron tayong labanos, at syempre yung ating mga bell pepper at ang ating siling panigang at siling labuyo. So ayan, nagisa na nga tayo rito ng ating uh, atsuete oil na nilagyan po natin ng isang kutsarang star margarine mga idol. Ayan, ginisa na nga natin rito ang ating maraming bawang, mas masarap. At syempre pag maraming sibuyas, mas masarap na rin. So pagkagisang-gisa na po ang ating pampa-aromatics, nilagay na po natin yung ating baga at puso ng baka na hiniwa po natin ng maliliit na medyo pa cubes. Isa lang po natin ng maayos, tsaka natin timplahan ng konting paminta, vetsin, at syempre patis na siyang magpapalasa. Lagyan natin ng chicken or pork cubes mga idol. So walang problema kahit chicken cubes, basta pampalasa pwede yan. Wag lang shrimp cubes, ayan. Mayroon nga pala tayo ritong pineapple juice. So nilagay natin sa tubig, tinunaw natin. So kalahati lang nilagay natin na pineapple juice, baka sumobra naman sa tamis. At higit sa lahat, nagpapasarap ito at nagpapabango sa ating bopis. So nilagay natin at siya na rin magiging sabaw natin. At syempre nilagay na rin po natin yung ating siling panigang, siling labuyo at ang ating isang pirasong bell pepper mga idol. At takipan lang po natin at hayaan lang natin siyang matuyo. At yan, pagka medyo tuyo na siya at medyo okay na, luto na po yan mga idol. Tsaka po natin ilagay na yung ating carrots at ang ating labanos. At ayan, at hayaan lang natin siya na medyo pumuputok-putok talaga siya at talagang patuyuin natin ng husto para masarap ang ating bopis. So ayan, tinakipan pa po natin at pagkalipas pa ng mga ilang minuto pa, binuksan natin, ayan, tuyong-tuyo na po yung ating bopis at talaga namang wala nang kasabaw-sabaw. At syempre masarap yan pagka ganyan yung style ng ating bopis mga idol. So ayan, ganyan lang kadali kasimple magluto ng spicy na medyo manamis-tamis na bopis. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ang ating suka rapsa, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section. Link po ng Shopee. Salamat.